Yun, dito nagbababol sa gilid, ayan o.
Yun.
Sa welding.
Dali ka, no?
Nasa welding dito.
Ah, yun.
Ito pala yung leak niya sa gilid. Sa mismong katangke na mismo, yan. Yan, yan, sa tangke namin. Dito na naman tayo ito sa panibago nating customer kanina. Dineliveran natin pero may singaw daw yata yung ano, yung LPG niya. Kaya tinawagan ako, pinapapunta, pinapacheck. Halika kayo, samahan niyo ako. Ito naman yung panibago natin sugod bahay number 4. About na naman sa problema sa tangke. Kaya puntahan natin guys, i-cut ko lang tapos sa bahay na natin i-open ulit. Okay, sige po. Ah, sumisingaw po. Ah, check po natin. Kasi sabi niya, chinek niya naman doon ng ano eh. Ah, sige po. Tingnan natin tayo. Check mo nga doon, ba't ano singaw?
Ayan po, ano, tulo.
Eh, binabalag lang doon. Ah, okay. Kasi ano, binabalag namin iba-ibang problema sa kasi sa mga kalan. Eh, inaano namin. Ano tumutunog? Te, pwede patayin yung gripo para makita kung may leak. Ayan, tingnan mo nga doon. Pakinggan mo nga. Nakabukas? May leak? Nangangamoy daw eh. Ha? Check mo ng bula kaya. Yung ito, foam. Yan. Ah, nangangamoy ng gas? Ay, gas eh. Check mo na. Kuha ka ng konting ano. Joy, may Joy. Ayun, may Joy. Yan. So, pwede tanggalin to para check ko na rin sa likod, te. Kung may leak yung dugtungan doon, te. Yung pinag-iyan, ha. Ispatan natin. Ispatan ko ng cellphone. Madilim. Ala, naubat pala yung cellphone ko. Sige, check mo. Bukas, bukas. Dito, dito, sa kabila. Sige, dito sa kabila. Yan. Ah, dito. Sa round. Diyan, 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 diyan. Lagyan mo pa ng sabaw. Sige. Kasi, damihan mo para ma-absorb niya. Kasi, yan. Yan. Dito. Wala. Doon sa likod ng ano, kalan. Doon sa ano, clamp, sa clamp.
Pwede Batya bisa.
Papatay ko muna kayo yung para
Ito, dito. Babuksan mo ano, yung cellphone mo. Madilim, di ba? Para makita akong maglilik dito. Sige, sige, ilawan mo.
muna, baba ka muna ko.
Wala naman, oh. Bubuksan ko, ah. Kaya.
Ano na, ilagay mo yung mga ano.
Adjust na natin tayo mapula. Gagawin natin blue na yan, nag-blue.
Dapat tayo mo na perosan.
Pinapis na ito. Ah, may nagkakaproblema din kayo ng ganyan niya. Yung dito niya banda na.
Ito.
Tapos nag-aamoy kasi yung ano.
Ito mo sa lega. Alisin mo na ito. Nangangamoy siya, tayo.
Oo, nangangamoy.
Nangangamoy, gano'n. Pag nakabukas yung ginagamit niya o patay?
Hindi nakapatay.
Nangangamoy. Yan natin dito.
Wait ka lang dyan, huwag mo galaw.
Wala.
Kahapon ba hindi natuluan to ng ano, nagpa-refill tayo?
Oo, baka natuluan nga sigurado yan.
Nakatuwad to natuluan?
Hindi, na...
Natuluan ng ano, yung katas?
Oo, yung katas.
Ito, ba't may nakabukas ba na nakabaligtad?
Hindi. Doon sa planta.
Ah, natuluan to ng katas?
Kaya naamoy yan. Natuluan ng konti siguro ito.
Ah.
Konti siguro, kaya naamoy.
Oh, ito malamang natuluan to ng katas ng planta na.
Oo.
Parang sa katawan na.
Oo, sa katawan.
Wala naman ako nakita dito.
Ayun, ayun, oh!
Saan? Saan?
Ayun, oh, ayun, oh!
Ah, yun, sa gilid. Pause mo rito sa gilid. Ayun, oh.
Ah, ayun, nakita ko na.
Ayun. Ayun, nakita. Sa gilid. Ayun. Sa, ano. Ilaw mo, itaas mo ilaw para makita. Ayan.
Ah, ayun.
Ayun. Yun, dito nagbababo sa gilid. Ayan, oh.
Yun.
Sa welding.
Dali ka, no?
Sa welding dito.
Ah, yun.
Ito pala yung leak niya sa gilid.
Oo.
Sa mismong katangke na mismo. Ayan.
Oo.
Yan, sa tangke na mismo. Ito, ang gagawin natin dito, papalitan na natin ng tangke. Tapos ito, dadalhin sa planta para maisalin. Tapos, ito, i-reject na natin itong tangke na ito. Yan. Okay.
Palitan mo na to. Ayan, yan ang singaw niya, nakita na natin. Lods, nakita natin yung singaw doon sa tangke na mismo nakita natin yung singaw.
Kaya nga na ano ako kasi <laughs> ilang beses na nagpapag...
Tama lang yun, te. Pag halimbawa may problema po na amoy kayo sa dineliver, tama yung itawag niyo agad para mapalitan na. Kasi delikado po kasi gas.
Kaya nga, eh, may bata na.
Oh, agad naman natin papalitan yan. Agad. Okay, sige po. Okay, palitan mo na ito, dong.
Natangkad na ako. Eh, tapos nag-aamoy.
Dong, dali mo na to.
Kaya inano ko na eh.
Oh, ano? <laughs> Dali na, sige na. Kalasin mo na, dali mo na. Madulas yung kamay ko. Akat mo na. Okay. Guys, nandito na po tayo sa bodega natin. Ito na yung kaninang doon sa customer na pinunta natin na pinalitan natin ng tangke. Ito na po yun. Guys, ang advice ko lang dito, di ba, yung katulad niya, nag-check-in tayo kanina. Tapos ang problema pala dito sa tangke, ito, sa leak niya din sa gilid, yan. Di ba? Yan. Sunod na vlog, ano ko sa inyo pagka mga emergency ganyan singaw. Pag ang singaw po, halimbawa ng tangke ganito, may leak dito sa pinakaganyan, okay lang po yung nakatayo na siya, yan, nakatayo. Yan, nakatayo na. Pag sa ilalim naman ang singaw, doon sa pinaka-putring, sa ilalim, babaliktad niyo po ng, ibabaliktad niyo po para yung liquid ng, yung gas, kasi ganito po yan, di ba? Pag nakatayo, may space yan dito. Ito yung hangin, ito yung liquid. Kaya nga LPG, liquid by gas. Ngayon mangyari, nakatayo naman siya, huwag mo nang baliktarin. Nakatayo naman siya. Kung ang singaw sa ilalim dito, sa ilalim, nasa puwet, nagkaroon ng ganyan, nagkaroon ng aberya, pwede mo siya baliktarin po. Para ngayon ang mangyayari, yung liquid po, babaliktad naman, parang patatayuin natin, babaliktad, bababa naman yung liquid, siya naman yung hangin na babaliktad kasi aangat para mangyari niyan, hindi po yung lumabas yung kulay pag na liquid. Kasi pag binaligtad mo yan, ang mangyayari po niyan, o kaya nakabaliktad sa ilalim, ito sa ilalim, nakaganon, hindi nyo itingat, lalabas po yung kulay pag naputi na mangyayari yun na magkakos ng makakasagap talaga na yung malakas makasagap talaga ng apoy yun. Mga spark, lakas, yun talaga ang nakakatakot, yung kulay pag na yun, pag nakasagap, malamig po yun, pag nakasagap po yun, yun talaga ang mag-aapoy na malakas. Hindi katulad ng mga ganito yung clear na hindi natin nakita. Hindi agad-agad na nag-a-absorb ng apoy yan. Kasi mabagal po siya mag-absorb kasi yun yung pinakaano lang yun, yung gases na amoy mo. Pero hindi siya ganong nakakasagap agad na apoy. Hindi katulad ng liquid. Kaya ang advice ko lang, kung ang butas sa ilalim, iangat niyo, baliktarin niyo. Para bababa ngayon yung liquid, ang lalabas yung pinaka-clear lang. Kaya sa ngayon, katulad niya, meron akong ganyan, di ba? Ganyan, mamaya, papasalin na lang po natin yan sa planta, tapos i-reject na rin yung tangke. Ganun po yung magiging advice ko, guys. Kaya yung sugod bahay number 4 natin, sugod bahay yung guys, number 4, kasi nakagawa na tayo 1, 2, 3. Isa, tas 1, number 4, yung sugod bahay number natin, number 4. Bali, ganun po ang ginagawa natin pag may mga emergency ganun, pumupunta po tayo. Huwag po natin po babayaan kasi Gas po yan, napakadelikado po yan. Kaya kanina nung tinawagan ako, yung deliver daw may ganun. At hindi naman po natin sinasadya yung mga ganitong deliver. Wala naman perfecto eh. Kahit lahat naman nagkakaroon ng ganito. Ang ano lang yung tulungan agad, yung emergency tulong agad na mapuntahan agad yung yung nagrereklamo about sa gas. Huwag natin pabayaan po kasi napakadelikado yun. Eh, siyempre pag nagkasunog, siyempre, damay-damay na lang, pati pamilya, mga anak, kawawa naman. Kaya sa mga nagnegosyo ng gas, gano'n na lang po. Hindi naman natin mapiperfect yan na walang magkakaganyan. Kahit sabihin mo minsan, napakaganda ng tangke, minsan sa valve nga nagkakaroon, kahit anong pambrand niya, nagkakaroon talaga. Ang ano lang yan, tulungan mo pag tumawag, emergency agad, palitan mo kung anong problema sa tangke, palitan. Ganun lang po guys ang ma-advise ko sa ating mga loads, yung ma-advise ko sa kanya about sa upload natin video ngayon. Sana subaybayan niyo uli ako. Nakasugod bahay number 2 tayo ngayon, ngayong araw na to. Kaya bukas na lang ulit tayo ano pa ibang video na mag-upload. Kaya ang hiningi ko lang, mag-subscribe ko po kayo sa aking YouTube channel para yung mga ginagawa natin na legit po yan. Actual po natin ginagawa yung mga sugod bahay na yan. Hindi po yan kaya sabi natin scripted. Talaga pong totoong nangyari sa tunay na buhay yan na pinupuntahan po natin yung mga ginagawa natin. Hindi po yung scripted yan. Yun po masasabi ko. Dito sa KA-TANGKE, totoo po lahat ng ginagawa. Kaya guys, subaybay niyo sa aking mga upload ng video at share, like din para marami tayong matulungan at marami makaalam ng ganitong mga emergency about sa gas. Hanggang doon na lang mga guys. Sa pagtulungan natin, hindi nga sinasabing sa malaki, sa maliit. Basta importante nakatulong at bukal sa puso, kahit mapalaki, mapaliit yan, bahala ng Panginoon gumanti sa'yo. Basta tulong ka lang ng tulong. Nasa Panginoon na yung pagganti kung anong ganti yung gagawin sa'yo. Ang akin lang, tumulong taos puso. Tapos, hanggang dito na lang guys, eh, hindi na natin patatagalin. Ako nga pala inyong katangke, si Osea Silvestre. Babu po, maraming salamat, more power po ulit. Sige po.